Hello Capricorn! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang iyong messages, gabay, energy para sa darating na 3 buwan last 3 months of the year 2023, October, November, December. Marami pong salamat sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. Spirit Guide, Money, Love, Career. Unahin natin ang money and career ng ating Capricorn. Oops. Oops, yeah. Okay. Wow, the Lovers. Wow. <laughs> Para sa iyong money, love, money and career, Capricorn, ano, may mga parating na bagong opportunity, bagong pagkakakitaan sa iyong buhay sa huling 3 buwan ng 2023, ano, bagong partnership, ayan na talagang ano ka no, energetic na energetic ka, you have a courage para ano, yung para malagpasan mo kung ano man yung mga pinagdadaanan mong struggle ngayon sa iyong kaperahan. Ayan, pagdating ng October, November, December, ayan, may pag-progress na mangyayari sa iyong, lalong-lalo na sa inyong mga business, ano, sa inyong career. Ayan, napakaganda. So, you're very committed sa darating na trabaho or negosyo, no? Talagang mamahalin mo to ng sobrang-sobra, mamomotivate ka ng talagang sobra-sobra, no? So, gagawin mong inspirasyon lahat ng mga tao sa paligid mo. May mga parating na kaparehan sa'yo ngayong huling 3 buwan na to, ano? So, may mga competition man na mangyayari, pero alam mo yon, you have a courage to face all of that and magiging successful ka, no? Bago matapos ang taong 2023. So, napakadaming adventure, napakadaming taong generous sa paligid mo na talagang tutulungan kang makaangat sa buhay. So, tignan pa natin, Capricorn, para sa mga single in a relationship, may ka-live-in partner, and sa mga married couple. Okay. Oops. Okay, para sa mga single, we have here the Star. So, for some of you pa rin, ayan, ang dami pa rin single ngayon na talagang mananatiling single kahit matapos na ang taong 2023, no? Ayan, so disappointed ka pa rin makahanap ng taong mamahalin ka habang buhay or magiging girlfriend or boyfriend mo, ayan. Masyado kang nagda-doubt sa sarili mo kung kaya mo pa bang magkaroon or makisama sa bagong relasyon, no?
So, dahil marami ka pa kasing mga pinapangarap sa buhay, kaya hindi pa rin yan yung focus mo. So, we have here the Ten of Cups para sa mga in a relationship and may mga ka-live-in partner. Ayan, yung iba sa inyo, may mga arguments pa rin talagang pagdating sa pamilya, no? Ang dami pa rin pag-aaway. Pag-aaway, yung iba sa inyo nananahimik lang pero ang sama-sama na ng loob. Ayan, so may mga hindi pagkakaisa dito sa mga in a relationship at may mga live-in partner. So, para sa mga married couple, ayan, <laughs> may mga greedy kayong kapartner, no? Sarili lang yung iniisip. Siguro for some of the mga napakasalan nyo is masyadong materialistic, no? Ang daming binibili online. So, ayan, minsan kahit wala na kayong makain, makapag-online shopping lang or makabili lang ng mga kung ano-anong material na bagay na hindi naman sobrang kailangan, ano. Ayan, yan yung mga pinag-aawayan ninyo, no? Madalas nyong pag-awayan. For some of you naman, ayan, masyado ng possessive, ano? Masyadong possessive sa mga bagay-bagay. So, yan ang mga iwasan ninyo para sa mga married couple. Unahin nyo pa rin yung mga pangangailangan ng iyong pamilya, ng iyong asawa. Pag sa mga decision making to, wag sarili. Wag sarili mo lang ang iyong iniisip. Okay, para sa ating mga single. Wow, ayan. Alam mo, sinasabi dito ng The Sun, no, napakaganda, no? Kahit hindi mo pa mahanap yung taong magmamahal sa'yo dahil marami ka pang, katulad ng sinabi ko kanina, ang dami mo pang pinapangarap, no? Huwag kang malungkot, ano? Huwag kang mag-doubt sa sarili mo kung wala ka pang makitang talagang taong makakasama mo panghabang buhay. Dahil hindi man maganda ang iyong love life para sa darating na 3 months. Ayan, magkakaroon ka naman ng successful career. Ayan, napakaganda ng para sa mga single natin dito. May satisfaction ka about your money and career, ano? So, tingnan naman natin sa mga in a relationship, may mga ka-live-in. Okay. We have here the Three of Pentacles. Ayan. Yan, di ba kanina walang pagkakaisa? Yan daw ang kailangan mo.
Capricorn, cooperation, teamwork, creativity, realization, kung may mga pagkakamali ka dyan, pagkukulang. Pag-isipan mo mabuti, no? Sana ma-realize mo kung ano man yan. So, kailangan sa isang, diba, para mag-work ang isang relasyon, talaga kailangan ng unity at saka cooperation. So, maging sandalan nyo ang isa't isa, no? Maging safe place nyo dapat ang isa't isa, no? Kung ano man yung mga problemang iniinda ng iyong kapartner, ano, magbigay ka ng advice and dapat maging shoulder to cry on ka rin niya, no? So, tingnan naman natin para sa mga married. Okay, para sa mga married. So, ayan no, nagiging unrealistic na kayo eh, no? Yung iba sa inyo dito nagtatakas pa ng pera para, alam mo yun, nagki-keep ng pera hindi para sa pambili ng pangangailangan ng mga anak, kundi sa, ano, sa mga luho talaga, no? So, yung ibang mga kapartner nyo nagiging manipulator na rin. So, iwas-iwasan nyo yung ganyan. Hindi na kayo nagiging totoo sa inyong mga kapartner. Ayan, maging totoo kayo para maging maayos ang inyong pagsasama. So, we have here the judgment. So, mamulat ka na sa katotohanan kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon. May mga pagbabago ka talagang mangyayari dito sa huling 3 buwan. Alamin mo yung purpose mo talaga sa buhay, mag-focus ka, no? So, tignan pa natin. More messages. So, we have here the roots and obedience. So, for some of you, ano, may mga kirot na nararamdaman from the past pa to, no? Kung ano man yung ugat kung bakit ka ganyan ngayon, kung bakit ka naging ganyan, ano. Try to, ano na, try mo nang patawarin yung sarili mo, yung mga taong nakasakit sa'yo, ano, para, ano, para magkaroon ka ng, andito yung change, no, yung pagbabago, maramdaman mo na sa iyong buhay. Kasi hindi magbabago ang mga nangyayari ngayon sa yung the way ka mag-isip, the way ka mag-decide sa mga bagay, the way mo itrato yung ibang tao, baguhin mo. Kasi kung ano man yung, ano, yung parang wala kang tiwala eh, wala kang tiwala sa paligid mo. Dahil nga yan sa nakaraan, may mga ugat kang pinaghuhugutan dyan from the past na hanggang ngayon hindi mo pa rin napapatawad siguro, kaya lagi kayong wala ka ditong unity.
Alam mo yun, dahil may mga nagawa na to sa'yo tong partner mo from the past na hindi mo na siya kayang pagkatiwalaan ulit. Ayan yung nagiging ugat. Kaya hanggang ngayon, hindi gumanda-ganda yung pagsasama niyo, no? Ganun pa rin at ganun. Paulit-ulit na lang. So, for some of you, no, kailangan maging masunurin kayo sa mga nakakatanda sa inyo, sa inyong mga magulang. Or ikaw mismo to na sundin mo, may mga nararamdaman ka na ba? Kung ano may mga payo yung doktor sa'yo, ayan, sundin mo, maging obedient ka. Okay, Capricorn, kung ano man yan, ikaw lang po ang nakakaalam, ikaw lang ang tanging makakagawa ng magandang, napakagandang kapalaran. So, para sa'yo, yan, Capricorn, alis yung mga negative dito, siguro, yan na lang yung mga baguhin natin, ano. So, yun lamang, Capricorn. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.